Hindi na mabilang ang mga insidente kung saan nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa operasyon ang umaabot sa milyon o minsan pa nga ay bilyong halaga ng mga pekeng produkto. Iba-ibang mga produkto ito gaya ng bag, sapatos at mga gadget. Ang pagbebenta ng mga counterfeited goods ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng Section one fifty-five ng Republic Act eight two nine three o Intellectual Property Code of the Philippines. Sinasabi nito na bawal ang paggawa, pamimeke, pangungopia at panggagaya ng isang rehistrado at orihinal na trademark o brand nang walang pahintulot mula sa nagmamay-ari nito. Ang sinumang magbebenta, magpapamigay o mag-a-advertise sa mga pekeng produktong ito ay mapapatawan ng dalawa hanggang limang taong pagkakakulong at pagmumultahin ng nasa fifty thousand pesos hanggang two hundred thousand pesos. Ang mga naturang produkto ay kukumpiskahin din ng mga otoridad. Kung mayroon pa kayong nahuling pinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin.
sa D Z R H.
Hoy! Bawal yan!